Gusto mo rin ba kumain ng ganito pero hindi mo alam? Tara, samahan mo ako, magluluto tayo. Una, maglagay tayo ng ating toyo sa mangko. Ilagay lang natin, pagsamasamahin natin. Naglagay ako dyan ng paminta. Ayan, grind lang natin. Tapusin lang natin. Nasa sa inyo yan kung gusto niyo madami. At naglagay ako ng asukal. Naglagay din ako dyan ng konting asin at sesame oil. Konti lang din. Tapos pwede natin dagdagan ng tubig yon. Ngayon naglagay na tayo ng mantika sa ating kawali at magpiprito na tayo ng ating nakamarinate na pork steak. Ayan, iluto lang natin at tapusin lang natin hanggang sa maluto, maprito natin. Sa pagmamarinate naman, kailangan natin linisin maigi yung ating karne. Tapos maglagay tayo ng toyo, ah, kalamansi, paminta. Ibababad natin siya. Mas maganda overnight. Pero kung nagmamadali, kahit mga isang oras pwede na. At saka natin ipiprito. Ngayon tapos na tayo magprito, igisa na natin ang ating bawang, sibuyas, sibuyas na pula at saka sibuyas na puti. Pero hindi natin yan iuubusin. Mamaya mag-sit aside tayo ng pang-toppings natin. Sangkutsa lang natin ng konti. Huwag natin masyadong overcook. Ganun lang. Ito na, itabi na natin yung ating pang-toppings. Ilagay na natin yung pinagbabaran natin. Saka natin ihalo-haluin lang. Tapos ilagay na natin yung ating pork steak na prinito. Ayan, ganito lang yun. Ilalagay natin. Flatten lang natin at maglalagay tayo dito ng tubig. At hintayin lang natin na maluto hanggang sa mag-reduce ang ating tubig. Tinakpan ko muna para hintayin natin ma-reduce yung tubig. At habang tayo naghihintay, so dinagdagan ko nga pala itong aking sauce ng oyster sauce. Muntik na naman malimutan. Ayan, silip-silipin din natin. Baka naman matuyuan na. At pag ganito na, ayan, ganyan lang. Lalagay na natin yung ating sauce. Siyempre, halu-haluin din natin pag nailagay na natin yung ating sauce para naman magpantay ang kanyang sauce sa ating mga karne. Importante din na titikman natin kung tama na at pwede tayo magdagdag kung kulang pa sa ating panlasa. Depende yan sa inyong mga panlasa. At pag ganito na, saka natin ilalagay na yung toppings at luto naman na. Lagay na natin yung ating toppings at spread lang natin at luto na yan. Ganyan lang mga kagiliw. Dahil luto na, ako'y magpapasalamat lamang sa aking mga viewers at sa mga followers. At sa aking lagi nagsishare ng aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan, mga kagiliw.
At jaran, ito na nga, luto na. Kakain na kami. Shout out sa lahat sa inyong lahat dyan. Ganyan lang mga kagiliw, di ba? Ang sarap niyan. Luto na kayo mga lalabs. Ah, di ba? Nasundan nyo ba yung aking ginawa? Okay, kita-kita kits sa susunod ko pang mga gagawin sa kusina. Bye-bye!